Hello guys!
Hello mga guys.
Welcome to my YouTube channel.
Daghan kay bunga ang among kuan oh.
It's me again, Jocelyn Almacin.
Dragon fruit. Isa lang ni siya ka punuan.
Eto guys, tong puno na to is dragon fruit.
Ara gikapot sa kamansilas.
Ito po yung tanim ng kapatid ko sa from Mindanao, Davao.
Ara oh. Daghan kaayo.
Ayan po, ang dami-daming bunga.
Mm.
Ayan, ang tamis-tamis kaya daw nito. Wish ko lang na pag uwi ko bakasyon sa Pinas is may bunga ito at isushow ko sa inyo live.
Wala pa kay katubo. Nasa ubos.
Magla-live ako na kumakain ako dyan sa may puno.
Ah.
<laughs> Pag may hinog na bunga, ayan, hinog na yan.
Oo na bilog na hinog.
Ayan, makakain na yan. Ayan, oh. Nilagay lang nila sa ano puno ng kamansilis, yung patay na puno, malaking puno.
Murita daghan. Nasa likod.
Nilagay lang nila dyan at yan po.
Hmm.
Dumami siya ng dumami. Kaya ayan, palibot yan, may mga bunga. Wow, it's a blessing.
Oo. Na moabot na hinog.
Ayan po, tingnan nyo, di ba? Ang dami-daming bunga.
Daghan kay mga bulak.
Ayan, binibigyan rin ng mga, yung anak ko nito, yung nag-harvest sila. Kaya ayan, share, kumbaga share the blessing. Ayan po, ayan, oh. Buti nga na ganun maano eh siya, hindi namatay.
Naa pa o diri sa kilid likod.
Kasi mainit sa ano, sa lugar nila.
Kadaghan sa bunga. Dagko pa gyud kaayo.
Pero ayan, God is good.
Oo.
At dumami siya ng dumami, kaya dumami rin yung mga bunga at may mahaharbis.
Mm. Mm.
Ayan, di ba? O, bongga! Sana ingatan nila yan na hindi mamamatay. At magbibigay ng more, more blessing, more bunga. At syempre, may para maraming masharean, makakain yan sa dragon fruit. And thanks for watching. I hope nag-enjoy po kayo sa, sa dragon fruit na po sa mga bunga. Bye-bye! Have a nice day, everyone! God bless you all!